Chief, natawagan ko na po ba mga reporters para sa press con bukas?
Sige, Paeng. Pahinga ka na. It's been a long night. Maaga pa tayo bukas.
Sir.
General.
Paeng, iuwi muna kami ni Ricarte. May pag-uusapan na kami.
Yes, sir.
Sir.
Tara, dito tayo. Pwede na dito, walang tao.
Okay, baby.
Hector! Hector!
Lalagay muna natin to dito, Elias, ha?
Bakit dyan mo lalagay yan?
Siyempre, para magpalakas kay Lord. Para ma-bless ni Lord. Kasi Elias, kahit bulletproof to, baka sa susunod madedo ka na.
Teka, teka. Ang problema natin, kung paano natin ipapaliwanag kay Nay Alma yung tungkol sa sugat mo.
Sabihin ko lang sa kanya, napaaway ako.
Yun na naman, nasabi na natin yung dati. Niwala pa kaya sa atin si Nay Alma?
Pero Elias, di ba, sabi mo, nakita mo na yung anak ng leader ng sindikato, yung Golden Scorpion.
Oo. May pagkakataon na akong patayin siya pero hindi ko ginawa. Dahil mas inuna kong iligtas yung mga babae. Hindi ko kasi kayang makita na may mamamatay na naman ng dahil sa sindikato.
Ang ibig sabihin lang niyan, Elias, eh kahit gaano katindi yung galit sa puso mo, hindi pa rin nawawala yung Elias na kilala namin. Yung Elias na hindi papayag na merong naaapi.
Huwag mo munang ituloy ang press con.
Pero sir, kailangan malaman ng publiko ang nangyari. Kailangan maintindihan nila kung maglalabas tayo ng curfew.
Kailangan nilang malaman kapag sigurado na tayo. Ngayon, hindi natin alam kung ano talaga ang mga babaeng yan. Hindi natin alam kung totoo talaga ang sinasabi nila. Isa pa, sa gagawin natin, tatakutin lang natin ang publiko, Ricarte. Lahat ng ito, Ricarte, ay hearsay pa lamang. Di ba? Pina-x-ray mo yung mga babae. May nakita ba kayong droga sa katawan nila?
Pero sir, ibang klase itong drogang to. Hindi nakikita ng mga makina natin pag nasa loob na ng katawan.
Paano pag hindi totoo ang sinasabi nila? Paano kung talagang bayaran ang mga babaeng yan? O kaya, membro ng sindikato?
Anong plano niyo gawin, sir?
Ilagay niyo muna sila sa isang safe house habang ongoing ang investigasyon. Tapos magdala kayo ng doktor para ipacheck ang mga katawan nila. One way or another, lalabas ang droga sa katawan nila. Kung nagsasabi sila ng totoo, saka natin ituloy ang press con. Hilaw na hilaw pa ang investigasyon nyo. Ricarte, ayoko mapahiya tayo.